Mula sa long distance, biglang may spark, just in an instant. Nahulog na ang loob ko sa'yo. Sa dimples mo, kinikilig ako. Sa tamang panahon ay magkikita rin tayo. Sa tamang panahon, maging ikaw at ako. I'll love you forever, hope we'll be together. Mahal din kita, huwag ka sanang magsasawa. Ako'y maghihintay sa'yo. Pinky promise yun sa tamang panahon. All night, all night, twinkle eye, twinkle eye. Naniniwala na ako sa forever. Dolly night, dolly night, twinkle eye, twinkle eye. Dahil God gave me you. Dolly night, dolly night, twinkle eye, twinkle eye. 'Cause I can't fight this feeling anymore. Dolly night, dolly night, twinkle eye, twinkle eye. Ipaglalaban ko. Sa tamang panahon ay magkikita rin tayo. Sa tamang panahon, maging ikaw at ako. I'll love you forever, hope we'll be together. Mahal din kita, huwag ka sanang magsasawa. Ako'y maghihintay sa'yo. Pinky promise yun sa tamang panahon. Tamang panahon. Dolly night, dolly night, twinkle eye, twinkle eye.
O, yung nga palang kanta, mga repakol, na kaninang narinig natin, ang title niya na Sa Tamang Panahon.
Oo, pare.
Akala ko dalinay-dalinay.
<laughs> Hindi.
Twikilay, twikilay.
Tukilay, tukilay.
Dalinay, ha?
Inspired by AlDub Love Story nga by the group J316 o J316.
Oo. Alright.
Alam mo yung grupo na yan, Joe, first time nila mag-compose ng song.
Ha?
Oo. Nagustuhan nila ang kakaibang love story ng AlDub.
Maraming salamat sa lahat ng mga nagpadala ng mga kanta.
Aba. Aha.
Oo.
Nakaka-good vibes sa mga AlDub songs naman talaga.
Oo nga eh. Lahat ng fan arts na nakita nyo at ang galing po ng mga fans, yung mga drawing po nila at mga kung ano-anong ginagawa nila. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Oy, bo, meron pa dyan, oh.
Ayan, oh. Oh, may mga ano pa, oh.
Ay, album ni Alden yan.
Ba?
Kaya, update muna tayo habang nagre-reklamo yung mga taga-Paranaque.
Pare boy, oh.
Kasi wala raw cable sa kanila ngayon. Pero habang nawawala, update muna tayo sa mansyon.
Ah! Ay, nako.
Update muna tayo, mansyon, oh. Puntahan natin ang mga Dabarkads.
Hindi na kayo nasanay.
Barangay, Dabarkads, ano ba?
Wow! Cute niya na.
Mansyon muna.
Ayun oh, sa taas.
Mansyon muna. Ano ba na nangyayari? Ayun, oh.
Oy.
Ang mga kubyertos, napunasan nyo na maayos. Baka may spot-spot yan. Ayoko na may ganyan-ganyan yung mga kubyertos.
Parang leopard. May spot-spot.
Parang mahaba din yung lamesa, Jo.
Oh, baka may langaw na maligaw. No, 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 no!
Oo, yun ang pinakamasama sa lahat.
Aba, eh, ano pa?
Ayusin nyo na yan at darating na ang ating bisita, ha?
Oh, yeah.
Okay. Mabuti.
Ganda ng mesa.
Oh, okay ka lang, Nidora?
Lola,
Ready na ba lahat, Lola Nidora?
Nagre-relax na. Inhale. Exhale.
Same.
sinisiguro ko lang ha, yung mesa hindi sila magkabilang dulo nakaupo ha.
Tito, hindi.
Okay. <laughs> Sinisiguro ko lang.
One foot eh. Yung naalala
Asa na siya?
Yayariin mo kami.
ko eh.
<laughs>
One foot, no touch.
Tinidora! Tinidora? Tidora? Tinidora? Tidora? Tinidora? Tidora?
Ate!
Ayan na
Ate!
Asan?
sila.
Oo.
Ano ka ba? Nandito? Kanina nandyan kami.
<laughs>
Andito na ulit kami sa labas.
Ngayon mo sila
Eh, nasaan na kayo ngayon?
Kaya nga hinahanap ko kayo.
kakausap.
Kanina nandiyan kami, hindi mo kami kinausap.
Ngayon wala na, hinahanap kayo.
Masyado kang... Oo, masyado kang busy.
Oo.
Parang
Kanina lang, nasa <laughs> paningin ko kayo.
Oh. Oh.
Oo nga.
Ang bilis niyong nawala. Kayong dalawa talaga, oh.
Kaya hindi naman kami kailan.
Ngayong voice over na lang kami, tsaka mo kami hinahanap.
Ate!
Namimiss ko kayo pag voice over lang.
Eto na ba kayo? Ate, asa na ba si Yaya?
Asa na ba si Yaya?
Baka mamaya, balot na balot na naman yung ipasuot mo, ha?
Baka mamaya ipasuot mo, balot na balot, ha?
Ha?
binabaliktad mo lang, ha?
Inuulit lang? Aba, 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 bakit? Masama? Gusto mo bang gumaya dyan kay Tinidora?
O, bakit?
Ayoko magaya yan si Yaya kay Tinidora.
Ay, ate, huwag tayo magtalo.
Asa ba?
Hindi.
Na-late nga ako ng pagkakasuot, eh. Pambiyernes tong suot natin.
Hindi kasi ayoko naman ganyan yung suot ni Yaya na parang katulad sa'yo na
Nazareno, Nazareno.
Nazareno.
Pamprosesyon.
palagi nakalislis laging damit mo, Tinidora. Another, no, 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 ayoko.
Passion yun, passion, ate.
Ayoko, ayoko.
Hayaan mo na. Maganda nga yun.
Dahil magkakapatid tayo, tandaan natin, alam natin yan, ang unang pinapansin sa babae ay ang kanyang pananamit.
Oh.
Oh, kailangan malinis at higit sa lahat, huwag ipapakita ang kaluluwa.
Bagay.
Ano ka ba naman? Hindi naman kaluluwa yung nakikita.
Vicente.
Conservative si Lola talaga.
Yaman na
Vicente.
Oo.
Hindi naman kaluluwa yung nakikita kay Tinidora eh.
conservative talaga tayo.
Oo.
Ano po?
Konsensya, konsensya.
Konsensya.
Maganda na sa damit pa lang, maganda na sa damit pa lang, ginagalang na ang babae.
Oh, sorry na, sorry na.
Correct. Kaya dispensa.
Oh, di ba?
Sorry na. Hindi na. O, tignan mo ang haba na nasuot ko. Oh.
Oo, ayan na, oh.
Oh. Oh.
Di ba pag yung babae,
Wow!
Oh.
naka-shorts?
Init-init nga.
Pag naka-shorts yung babae, tapos tinitingnan ng mga lalaki, sinusutsutan, nagagalit.
Eh, mga bastos!
Oo nga.
Oo, kasi nga, nakakatawag pansin yung mga ganyang ayos. O bakit?
Ah, tsaka,
May nakita ka na bang babae na maayos, nakabistida, nakabalot yung katawan, sinusutsutan, di ba hindi?
Meron. Sinisigawan pa nga eh.
Wala, ikaw lang yon, Tinidora, sinusutsutan.
Meron pa nga sisigawan, oy, magnanakaw!
ano ka ba? Hindi magnanakaw yon.
Ginaganon pa nga.
O, sige na, sige na ate.
Oh, kailangan respeto dito tayo.
Patingin na kay Yaya. Asan na?
Okay.
Kailangan maganda ang damit.
Oh, sige, mag-aayos kami. Si Yaya, ano na, kamusta na?
Ay, nag-aayos nga.
Oo. At saka, ate ha,
Oh.
Ah.
kilala kita. Sana hindi mo iligaw si Alden ha. Baka mamaya ibang address yung binigay mo ha.
Oh.
Oh, hindi ka nakasagot, ha?
Ikaw naman, palagi ka namang nagaganyan sa akin.
Kilala ka namin.
Oo.
Natural, kapatid niyo ako.
Kaya nga, yung ugali mo, alam namin yan.
Kapag sinabi ko namang usapan, usapan.
Oo, sa bagay. Kasi tumupad naman yung dalawang bata nung una sila nagkita eh.
Yun nga, nag-effort.
Wala akong kinalaman dyan sa mga pinagsasabi niyo.
Nag-effort yung dalawang bata, kailangan sundin natin yun.
Kaya nga, oh, usapan-usapan, meron din ako mga pakiusap sa kanila. Kailangan sundin lang nila. Ano lang naman yun eh.
Yun. Kaya nga, di ba nga, ang kasabihan natin, kung anong ginagawa ng matanda, ay, oo, basta.
Meron bang gano'n? Ano ba?
Ilang minuto ba mula dito sa Broadway hanggang dyan sa mansion nyo, Lola?
Ay, matagal po, Tito Sen.
Oo.
Kay Lola ni Dora?
Matagal po. Mga
Opo.
Mga ilan? 20 minutes? 15 minutes?
Kasi dadaan pa ng immigration, tapos may dalawang
Ano?
O yan, oh,
Ah, ayan eh.
toll.
ayan, umaandar, oh. Oh. Ayan na, oh.
Ayan na, mukhang nasiraan na naman ah. Ay, hindi.
<laughs>
Hindi. Hindi,
Kotse ba dala ni ano?
Siya din pala eh.
hindi, bulok yung unang pinagamit. Ewan ko sino may-ari nun.
Kasi hindi umaandar, ano, Tito?
Oh, bulok eh.
Walang gas.
maganda ang Berlina.
Ayan, oh.
Ano ba naman yung bulaklak? Yung hammer, pambili lang ng bulaklak.
Oh, ano, halika na.
Huwag na kayo.
Ano, sugod muna tayo. On the way pa lang si ano.
Sugod mo na.
O, sige po.
Ano, sugod muna.
Okay po, magsusugod na tayo.
On the way pa lang si Alden eh.
Ayan.
Ito na.
Tidora, tsaka Tinidora.
Opo.
Apa, woo!
Sugod muna tayo. Fast breakin nyo to.
Woo! Paano tawa, Tinidora? Go ahead.
Ay, batiin niyo ng happy birthday yung kumadre niyo, si Mother Lou.
Mother Happy birthday!
Mother Lou!
Woo!
Mother Chat!
Oo, Mother.
Mother Lou.
Mother Lou.
Happy birthday, kumare.
Regine!
Regine daw.
Woo! Kumakain ako ng pasensya.
Kailan kakantayin yung compose ni Alan?
Na ano?
Tidora!
Yung Oy, ate!
Ayan.
Tinidora!
Ate!
Bago tayo magsugod, gusto niyo ba makita yung damit niya?
Ayan, dali, patingin!
Yan.
Patingin, patingin.
Gusto niyo makita?
Aba, teka.
Tingin.
Opo.
Patingin, patingin.
Ito ba?
Eto.
Tinatawag na mansion fashion?
Yan.
Yaya!
Ayan yung hagdan namin. Pinagpa-practice ko yan.
Outfit number 1.
Wow!
Okay ba yan?
Ayos lang.
Inamin,
Parang pambahay ang dating.
Parang hindi akyatin ng ligaw.
Parang pambahay lang.
Parang ang simple-simple lang, Yaya.
Ano ba yan?
Parang punta ng unan.
Oo nga. Hindi. Tsaka yung ayoko na mga ganyan. Yung mga parang may punit-punit yung mga short-short. Ayoko na ganyan.
Parang magmomol.
Oo, ayoko, ayoko.
Ano ba naman yan?
Very, very wrong. Very, very wrong.
Ay, ano pa?
Outfit number 1, very, very wrong.
Ayaw.
Very wrong. Anong gusto mo?
Hindi mo ba siya pinilian?
Pinilian ko yung bata.
Oh.
Pero sabi ko, o sige, suggestions lang.
Oh. Ayan na, oh!
Nandiyan na yata.
Diyan na ba?
Tapos hindi ba kayo nakakapili ng damit?
Hindi, teka muna. Nasiraan na naman.
Ano ba yan?
Ano ba naman yan?
Nasiraan na naman.
Itulak nyo nga muna.
Nay, nabali yung preno.
Preno na ba ba?
Hindi. Baka yung langis. Nabali yung langis.
Ayun.
Yung langis na ba?
Eh, parang sinususpense. Bagay, buti na yan kaysa nasiraan ng tiyan.
Alden Iho, ano na naman ang nangyari?
Oy, ate ha, baka siniraan mo na naman yan,
Ayan ka na naman, Tidora!
Ang ganda-ganda ng damit ng bata tsaka yung kotse, ah.
Baka si Nidora nagpadala ng kotse na yan, ah.
Konting kembot na may nangyayari. Ako ang sinisisi mo, ha?
Eh, paano naman kasi?
Sabi nga namin, kilala ka namin.
Oo.
Wow! Ay, may chicharon pala kasi sa makina.
Wala akong kinalaman dyan sa problema ni Alden. Problema niya yan.
Sa problema ni Alden?
Oo. Hindi natin niya problema. Oh, balik tayo kay Yaya.
Asa na?
Oy, i-annotate mo ano yung suot, Tidora.
Parang fashion show.
Outfit number 2.
Yan.
Hoy!
Ladies and gentlemen, she's
Yaya!
Oh.
wearing a cocktail dress.
Wow!
Oh.
Yaya!
Oh, ay!
Parang maharot ah!
Oh, bo.
Yaya, no.
Yaya, ano ka ba?
Yan, I like that. I like that.
No! No!
No!
I like that.
No! Ayoko nakikita yung pusod mo!
Huwag ganyan, Yaya, no!
You're sexy, Yaya.
Very, very wrong!
Hey, it's that good. Very, very right.
Ano ka ba, Tinidora? Hindi maganda yung ganyang outfit.
Tinidora, tuwan-tuwa.
I love the costume.
Parang outfit ni Tinidora yun eh. Hindi pwede
Yes,
Tinidora, no,
yun.
but it's
no, no!
Parang aakit ng hagdan, ah.
fashion.
Hindi, alam, masyadong mahigpit.
Oh. Oh, ayan.
Tinidora, wag naman niya pasuot sa alaga natin.
Ang ganda kaya.
Oo.
Hindi! Very, very wrong!
Pambihira.
Masyadong mahigpit, tsaka parang pad paper.
Okay yung gano'n. Alam mo, you're so old.
Wow! Ay!
Ay.
Hindi lang sa old. Ayaw ng mga magulang natin yan.
Wala na sila.
Ano ka ba?
Nakabaul na.
Pilipina. Kailangan Pilipina ka style.
Hindi. Dalagang Pilipina, kailangan makuha ang respeto ni Yaya.
But, ano pala siya? Oh, yan, oh!
Ayan, oh, dalagang Pilipina, oh.
Naku.
Oh, oh.
Ikaw talaga, Ate Tinidora.
Oh, eto na, eto na, Tinidora, eto, eto.
Asan na?
Yeah.
Outfit number 3.
Ano ba naman yan?
Wow!
Ano masasabi nyo?
Ayan.
Ay, nako, mainit.
Balot na balot, ganyan.
Oh, ba?
Ganyan dapat, pero gusto ko medyo mahaba pa yung ano,
Oo, mahaba lang dapat.
Maiksi yung ano.
talikod kang...
Alam ko, paborito.
Ay!
Ayan!
Ayan!
Very good.
Ano yan? Ano yan?
Very good.
Yan?
I love it. I love it.
Patingin ng likod! Ayoko yan!
Paano yan?
Ayoko yan! Very, very wrong!
Sexy.
Wow!
Oh.
Iha, you're sexy, Iha.
Ano yan? Sasabitan ng dartboard?
Ang ganda.
Eh, balik! Ayoko yan!
Grabe to si Lola, oh.
Disapprove.
Ang ganda. Beautiful.
Nalilito
Beautiful. I love it.
na raw si Yaya sa inyo.
Umakyat ka na doon. Magpalit ka. Ayoko yan. Very, very wrong.
Okay na yun.
Ayusin natin yan. Rihanna! Tulungan mo si Yaya!
Ano ba naman yan?
O sige na, magsugod bahay muna kahit aayusan ko si Yaya.
Okay.
Batang ito. Ay, yan
Ayan,
Ay, ayan na,
na!
umandar na ulit.
umusad na!
Yan, gumanda. Gumanda na.
Ano, naka-tricycle na yata.
Ay, salamat.
Ano
Bossing, hinahatak ng driver
Hindi, kotse pa rin.
Okay, okay.
yan.
Ha?
Tinutulak ng driver.
<laughs> Mabilis siya.
So, goodbye muna.
Okay.